Weekend, ba't ka naka-uniform, ha?
Di mo alam na may M T A P kami?
Kasali ka doon?
Lalaban nga kami sa may ano, iba't ibang lugar eh.
Niloloko mo ko, huling grade mo doon, seventy-one.
Sa malamang, sa may M T A P, may bayad yun!
Magkano?
one K.
Si Y G ba yun? Anong ginagawa mo rito? Hoy, Y G!
Oh, Kuya Owa!
Weekend, ba't ka naka-uniform, ha?
Hindi mo alam! Tingin naman oh, guardian na nga kita eh. Di mo alam na may M T A P kami?
Anong M T A P na na sinasabi mo? Kasali ka doon?
Oo, kasi mga nag magagaling ako sa math eh. Magaling ako sa math eh.
Uy,
Oo, oh, nga lalaban nga kami sa may ano, iba't ibang lugar eh.
niloloko mo ko, huling grade mo dun, seventy-one. Hindi, kala mo di ko nakakalimutan?
Mm. International na nga yun eh. Oh.
Ano na naman sinasabi mo mag-M T A P, Y G? Wala naman sinabi sa akin teacher mo.
Di mo lang alam kasi ikaw, wala kang fucking guardian ka eh.
Walang fucking guardian. O, o di mag-M T A P ka, di mag-M T A P ka. Ano ngayon?
Alis na ako, pero hmm, huwag nakakalimutan, may ano yun.
Ano yun? Ano yun?
Ano, pera?
Para saan?
Sa malamang, sa may M T A P, may bayad yun!
May bayad.
Nga!
Magkano?
one K.
Ang mahal naman.
Oh, hindi. Kung ayaw mo, sige. Ano, di ako sali doon? Kung para sa inyo lang naman din to eh, oh.
Maghintay ka nga. Ikaw, ikaw malaman ko puro kalokohan na ginagawa mo. Yayariin kita.
Hindi kayo ba?
Maghintay ka dyan.
Hmm.
Ano to? Magkano ulit yun?
two K. Ay, one K.
Sisipain kita, tinatanong kita na maayos.
one K pala.
Wait lang.
Uy.
Hmm.
Uy, one K!
Hoy, ano oras ka babalik?
two to three hours. Babalik na ako dito kay Owa.
Ayusin mo ha.
Okay, Owa. Tsaka huwag mo na ako atid. Diretso na ako. Madalian lang naman yun.
Sige na.
Sige na.
Ano to? Jericho! Hoy, Jericho! Sama mo nga mag-grocery ako.
Oh, sige, tara.
Ah, dito sa may likod sa may S M.
Tara.
Layo pala na S M dito, no?
Oo nga, eh, ngayon nga lang ako nakapunta dito eh. Laki oh.
Tsaka nilista mo ba yung mga bibili natin, ha?
Oo, kagabi ko pa nalista. Huli ka na. Ano?
Kako, si Y G ba yun?
Oo nga, kala ko pumasok yan.
Ayun oh. Hindi, sabi niya may M T A P eh.
M T A P.
Ayun oh, gago si Y G.
Si Y G nga yan niya.
Oo, oo nga, ayun oh. Putang ina, nakatingin din.
Gago, lapitan natin, tara.
Ayun oh. Shh.
Pasipat-sipat pa.
Hoy, Y G!
Kayo, ba't nandito kayo?
Ikaw ang ba't nandito? Anong ginag...
Oo, oh, ay kala ko pumasok ka.
Anong ginagawa mo rito?
Ay, nandun na pa kami ah.
Aligir, sabi mo may M T A P ka.
Oo nga, may antap nga kami.
Eh, ba't nandito ka sa S M?
Dito doon sa S M eh.
Ha?
Dito doon sa S M, doon sa may taas eh.
S M.
Tangina, asan yung, asan yung pera? Ikaw pala kaya ka nanghihingi ng pera, ha? Puro ka na naman kasi nungaling.
Mag-S M, wala ka, ba't wala ka ba din kasama?
May M T A P ba talaga kayo?
Oo.
Meron?
Oo.
Sigurado ka? Eh, ba't nandito ka sa S M?
Oo. Doon sa taas.
Doon sa taas. Halika, doon kita ihatid mismo sa school nyo.
Eh, huwag kayo, Owa.
Doon tayo. Ay, ba, eh, ba't tayo mo? Di ba doon yun? Doon naman ginaganap.
Layo-layo nun eh.
Doon ginaganap ang M T A P, hindi dito sa S M.
Doon yun, nasa taas eh.
Ano sinasabi mong taas?
Ikaw puro kakalokohan. Anong gagawin mo rito? Ha?
Maglalaro.
Ano?
Maglalaro.
Maglalaro.
Ang tibay talaga ng mukha mo. Pa-M T A P, M T A P ka pa. Pambato ka pa ng school. Magto-Tom's World ka lang pala. Kutongan kita eh.
Laki nung Ang
Nag-uniform ka pa.
Hindi, tara na.
laki pa nung hiningi mo.
Ano, tara na. Halika, doon kita ihatid sa school.
Cancel mo na.
I-enroll talaga kita sa M T A P.
Huwag kayo.
Gago kayo. Halika dito.
Tara.
Huwag kayo.
Halika rito. Bibigwasan kita, ha?
Ay, huwag.
Kinangina ka talaga. Puro ka na lang kasi nung alingan na.
Ayoko. Huwag
Kunin mo nga yung bag niyan.
Ano yan? Okay na yan, okay na yan. Okay na yan.
Ah, akin yan eh.
Halika na.
Ihatid ka natin sa school yan.
Pain kita eh.
Ay, laka sa akin naman yung pera.
Akin na, akin na, o akin na, o akin na. Akin na, Y G, bigay mo isa. Hindi tayo alis dito.
Bigay mo.
Bigay mo. Akin na.
Di tayo uwi hanggang di mo
Isa.
Wala kang pera.
ibigay yan.
Hindi kita papapasukin sa bahay.
Wala na nga eh.
Ibabalik ko yan. Hindi ka pa na...
Oh.
As sa kabila. Akin na. Isa.
Bigay mo na. Oh.
Tain talaga, wag mo. Tangina.
Di ka, di ka makakapasok sa bahay.
Akin na, akin na.
Di ka makakapasok sa bahay.
Akin na.
Wala nga eh.
Isa.
Inubos mo na.
Hindi mo bibigay?
Wala. Hindi.
Akin na. Akin na, isa.
Ginastos mo na, no?
Isa.
Wala nga.
Oh, ayan oh.
Ibigay mo. Mm. Oh, kinang ina ka talaga eh.
Ano mo ah.
Akin na yan.
Tinatago mo pa ah.
Hindi ako yung akin yun eh.
Halika na, humili tayo. Iya, sa bahay kita, sa school kita ihatid, doon sa inyo.
Wag, kuya Uwa.
Tara.
Putangina mo kahit walang pasok, mag-aral ka.
Wala.
Gago.
Ano ako?